Ito yung grabe, oh, bagsak presyo na to. At 1,997 na lang. Solid niyan basketball shoes. 1,900 lang. Hindi lang yan, ito pa. May 1,900 pa dito, yung Z-Up. Oh, 1,900 na lang to, tol. Oh. Ay, grabe. Angas. Ito pa rin yung mga KT9. Ayan, yung mga colorways niya. Tsaka yung KT8. And lahat yan is naka 50% off na, no? Dahil nga si Klay Thompson is nasa Mavs na. So, siguro may pagbabago sa design ng shoes. Syempre, especially yung number kasi, yan, no? Nakatag yung number 11. So, if Mavs na siya, syempre, hindi na siya makakagamit ng number 11 dahil si Kyrie is number 11. I think is number 1 siya, idol, no? So, ayan, no? So, grab nyo na kagad yan, mga naka 50% off yan. Eh, pakita na rin natin yung ibang basketball shoes dyan and lahat yan is naka-sale, tol. Tara, let's do this.
Last 5 yan.
Panalo, ah. Oo.
Panalo.
Ba't parang galit siya?
Diba? Parang galit si Klay Thompson ngayon.
Ano siya? Naka 50% <laughs> na yung mga sapatos niya. <laughs> King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Nagbabalik tayo dito sa Anta Sports, particularly here dito sa Circuit Mall, Makati. And may pagbabago dahil affected to, no? Sa nangyaring trade, nagpa-trade na si Klay Thompson and now nasa Dallas Mavericks na siya. And ang pagbabago dito is isa-sale na to yung mga Klay Thompson signature basketball shoes, 50% off yan, no? And then, para naman syempre sa mga Anta fans dyan, Kyrie is nasa Mavs and then si Klay Thompson is nasa Mavs na rin. So, yan, no? Yung mga super team na nasa Mavs ngayon, no? Kasama nila si Doncic. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin tol. Ang daming basketball shoes niyan. And especially yung kay Klay Thompson, binagsak presyo nila. Tara! Makakasama natin, walang iba kundi si Sir Paul ng Anta. And sir, paano? Umpisa na natin to. Dami ngayon lineup, grabe. Pinakamababa nakita natin is, magkano yan?
Ito yung isa sa mga pinakamababang price ng basketball. Ito, Attack 5 model.
Oo.
From 3,995 nasa 1,997 na lang, di ba?
Yes. Grabe naman yan.
1,9?
1.9, totoo ba yun?
1,9, totoo ba yun?
1.9 basketball shoes.
Parang hindi ka maniniwala, ano, di ba?
<laughs> 1.9 na lang.
Ito, Shock the Game. Ayan.
Oo, grabe yan.
Sa mga mahilig mag-indoor sa outdoor o kaya nag-outdoor, di ba? Yan, oh.
1.9, naka 50, naka 50 off.
Solid rubber na. 50% from 3,995, 1,900 na lang.
50%. Yun. Eh, hindi lang yan yata yung 1.9, meron pa.
Hindi, meron pa, syempre.
Ayan.
Yung isang kulay niya, ito.
Bakit?
Ayan, yung isang kulay niya.
Pakitaan mo na 1. Ay, ito yung sa kulay. Okay.
Oo, ayan yung isang kulay. Ayan, oh.
Oo, no. Shock the game.
Diba?
Ganda.
Hindi ka na Mag-uunahan na lang eh, no? Pag sa mga 1.9 na price eh.
<laughs>
Yan, 1.9 na lang. 1997 from 3,995 yan.
1.9. Grabe.
Same model.
Basketball shoes yun ah. Pamigay presyo yun ah.
Oo. Tapos ito pa, yung isang 1.9.
Eto, ayan yung inaabangan.
Ito, Zap 1, no?
Ito yung kay, ano, sino ba nagsuot nito?
Parang ano, kaitsura nung kay Donte DiVincenzo, di ba? Pero malayo.
Oo, ayan.
Kasi may letter C siya eh.
Oo, okay.
Pero Zap 1 yan, yan.
Oh, isa ba siya sinuot ni Clarkson o iba yung isa?
Isa, yung ibang model yon, yung isang model, oo.
Ibang model. Ah, ibang model. Pero ang ganda niya.
Oo. Oo, pero bagong design eh, no?
Oo, ayan oh.
Zap 1, no?
Magkano na lang yan?
Ito, dati siyang 3,995, nasa 199,750 na lang rin siya. Ayan.
1.9 na lang din. 19750.
Oo, ayan, oh.
No, ay, 1.
Tapos ang ganda ng design niya, pa letter Z siya, oh.
Yes, oh, kakaiba.
Diba?
Tsaka ang ganda nitong materialis niya.
Zap. Ayan, yung material niya, oh.
Ang ganda nito.
Ganda ng pagka-mesh niya.
Parang mesh breathable.
Oo, mesh breathable din siya.
Ah. So, ano pa yung papakita natin dito?
Tapos ito pa, yung Skyline model, di ba?
Ang ganda niyan.
Ayan, oh. Skyline yan. Ayan, oh. Skyline. Yung pinaka-trademark niya, Skyline.
Oo, sky.
Yan. Ito, naka-Nitro Edge na to, saka naka-carbon plate.
Grabe yung mga design. Oo. Naka-carbon plate.
Ayan, yung Nitro Edge material niya, syempre, nasa midsole. Yan. Tapos ito, buos yung Nitro Edge niya.
Yan, oo.
Tapos nakalagay dito, 5.0 mm drop.
Space fiber.
So, yung sa talon yan, kung gaano yung kataas ng talon mo, ganun din yan pag bumagsak ka.
Grabe naman yun. Oo.
Yan.
Ay, nasukat pa ng Anta yun.
5.0 mm drop. Yun, oo.
Grabe yun.
Grabe, di ba?
<laughs> Nasukat yung talon.
Saka maganda yung pagka-design niya, kakaiba, oh.
Okay ba?
Ayan, nakatago yung pinaka mismong lace niya.
Maganda, ganda. Yan. Magkano na lang?
Ito naman, dating 5,995, almost 6,000, nasa 2,997.50 na lang siya, di ba?
No, 2997 na lang.
Ayan, oh. Half price ng Skyline model, di ba?
Skyline.
Parang mga sasakyan lang, Skyline.
Ayos. Ayan yung isang colorway.
Ito pa yung isang colorway ng Skyline, ayan, oh. All black, di ba?
Ang ganda.
Ganda ng colorway, ayan, Skyline din yan. Ayan, syempre 5.0 mm drop.
Oo, tama.
Combination ng carbon plate, saka syempre Nitro Edge.
Oo.
Solid rubber, yung pinaka-traction grip niya.
Ganda.
From 5,995, nasa 2,997.50 na lang.
Okay.
Diba? Ayan, oh. Skyline, sa mga mahilig black and white.
Skyline.
Pero yung pagka-black na ito, pati outsole, kinuha niya.
Ayan. May gold pa, oh.
May gold pa, di ba?
Oo, may gold.
Pwede mo isang lakay Boss Toyo.
<laughs> Tama.
<laughs> Diba?
Pwede.
Pwede. Tapos dito.
Ano pa yung mga next natin dyan? Ito, naka-regular pa ito.
Tapos,
Oo.
Tapos ito, Kuya Glenn, yung highlights natin na, ano,
Ayan na. Highlights na natin yan. Ay, meron pa dito. Ano to?
ayan, nakaseal din na. Kaso ito, 30% off lang ito eh.
Ay, ito muna. Sige. Pero okay lang yan. Sige.
Okay lang, 2.7.
Oo.
Pwede na to.
Oo, 2.7. Murang-mura pa rin yan.
Okay, sige.
Dati siyang 3.9. Ayan, 2.7 na lang yan. Maganda pa rin yan.
Ayan.
Pang sundalo. <laughs> Pang sundalo dating mo.
Game na. Game na. Sige.
Okay. <laughs> Kanina pa naka-game to.
Ah, sige. Cut mo na lang.
<laughs> Sige, niral ko na.
Cut mo.
Oh, hindi, okay lang.
Ginagawa mo. Okay lang.
Dire-diretso lang.
Cut mo na lang yun.
Oh. Ayos na. <laughs>
Tapos ito, yung isang colorway naman na speed.
3.0 ito. From 3995 nasa 2796.50 na lang. Ayan.
Grabe, ang ganda niyan.
Grabe, di ba? Mid camo niya, oh.
Kamo yung mid part niya, oh.
May design siya ng camo pero same ano na rin.
Ito, ano?
Yung ano niya, traction niya.
Oo, lupit.
Pure rubber. Ayan. Ayan, ganda mid.
Pure rubber.
Di ba?
Murang-mura yan.
Tapos ito pa, yung isang design. Oh.
Oh, yan.
Speed Combat, yan oh. Ayan, Combat. Tapos carbon fiber na yung ilalim, Nitro Edge material. From 5595 nasa 3,916 na lang, di ba? Ang ganda oh.
3,000.
Parang design na Shockwave.
Oo, ayun, oh.
Ano, di ba?
3,000.
Multicolor din siya. Ayan.
Yes.
Ganda. Tapos ito pa, yung pinaka-highlights natin na syempre.
Eto na. Siyempre, punta na tayo dyan. Ang inaabangan.
Ayan. Ito yung pinaka-rare natin ngayon na naka-sale.
Ayan.
Na si Klay Thompson, yung bago lipat.
89.
KT9, ito, Klay Thompson 9, no?
Oo, oo.
From 8,995, nasa 4,497.50 na lang siya, di ba?
Mga 50% off na yan, tol.
Ito, Captain Klay, oh. Yan, KT9, ito yung pinaka-bago niya ngayon, yan.
Oo.
KT9 basketball shoes.
Babagsak na ng presyo to kasi na-drop na siya, no, ng Dallas.
Oo, yan. Na-drop na siya ng Dallas eh. Dallas Mavericks yung ano niya ngayon, sign ng contract na siya.
Dallas Mavs na siya. So, eto, ano niya, cut nyo na yan kasi mga 50 off na yan, tol.
Ah, ito. Ah, ito yung pinaka-latest niya ngayon. Oo. Saka maganda doon, pinaka-latest niya, nag-markdown pa.
So, nag-markdown, no?
Di ba? Ito yung isang colorway niya. Ayan.
Kasi, palagay ko hindi na kasi ito magagamit eh. Size 11, ay, size 11.
11.
Yung 11 yung number.
Oo, kasi ngayon yung ginamit niya yung rookie siya, yung number 1.
Si Kyrie yun eh. Oo, siya. Oo.
Kasi Kyrie number 11 eh. Hindi sila pwede
Tama.
Hindi totoo yan.
magparehas. Yan. Tapos ito pa yung isang colorway.
Bola lang yan.
Ayan, no. Wave colorway ng KT9. Di ba?
Oo. Ayan, ganda niyan.
Ang ganda na ito, all blue talaga yung pinaka-upper material, ano niya.
Tsaka yung support niya, oh, sa Achilles, oh.
Yan. Yung support niya dito, ayan, oh.
Eh kasi, di ba, injury ni Klay yan talaga.
Hindi ka talaga ano dyan. Oo, dito talaga yung pinaka-support niya. Saka syempre dito na rin, snug fit type na rin siya. Tapos B.
Ito, magandang bilhin to kasi kulay pa ng Dallas to.
Oo, Dallas eh, di ba?
Oh, di ba?
Combination talaga ng Dallas, kulay blue.
<laughs> Oo.
Saka syempre, ano, K.
Nitro Edge. K, oh.
Tapos T. Yan.
Full top.
Full tab, oh, ayan.
<laughs>
Gatak pag ano.
Magkano yung ano niya? Naka 50 off rin.
Ito, naka 50 off rin to. From 8,995, nasa 4,497.50, half price, di ba?
44. 4497, oo nga.
Ayan, solid. Tapos, oh, ito pa, yung isang colorway.
Panalo yan. Ah, ayan, oh.
Ayan, no? Di ba? Yan, eh, may mga paa ng ano dyan, ng size 13. Di ba? Ito.
Ah, meron size 13.
Oh, ito size 13, no?
Oo. <laughs> Oo nga, no?
Naka-translucent outsole na siya, ayan, no? Saka multicolor yung ano niya, nagba-violet.
Ganda. Oo nga, no?
Combination ng carbon fiber, saka Nitro Edge yung midsole niya.
Oo.
Ito, Nitro Edge.
Yun, no? Sa mga size 13, meron pala dito size 13.
Ah, ito, size 13, no?
Oo.
Ganda ng colorway niya. Ayan yung highlights natin, no?
Okay.
Ah, ito, isang colorway pa.
Ay, ganda yan.
Ayan.
Oo.
Ganda ng colorway niya, oh. Ito, KT9 version din. Ayan, number 11. Yan. May mga glitters pa yung design niya, oh. Pero hindi natatanggal yan. Naka-embroid yung glitters niyan.
Oo.
Yan, all black. Yan, simpleng-simple, all black.
Ganda nga niyan.
From 8,995, nasa 4,497.50 na lang siya.
Oh, solid na na.
Yan. Solid yan. Nitro Edge material din yan. Klay Thompson 9, syempre.
<laughs>
Saka dito, sa KT8, yung old version niya na low cut saka high cut version, 8 balls. Dating, oo, ito mga dating 5,000 mahigit to.
Oy, 8 balls.
Ngayon, bagsak presyo na rin siya. Dating 8,995.
Ayan oh, dating 9,000 pala presyo niya.
Oo, same price.
Ngayon, 4,4.
Oh, 4,497 na lang.
Oo. Ito yung natutupi.
Hindi na natutupi.
Ito. Ayan, natutupi.
Yan. Low cut saka high cut version.
Oo, ganda.
Number 8, 8 balls.
8 balls.
Oh.
Nagbibilyar pala yung si Klay. Ayun.
Ito, yung parang gold-blooded yung itsura niya. Yan.
Ayan, maganda rin yan.
White, saka combination ng gold. Favorite na favorite ni Boss Toyo yan.
Oo nga.
Ito, dating 8,995, nasa 4,497.50 na lang siya, di ba?
<laughs> 4497. Oo.
Yan, isang colorway. Ito pa yung mga isang colorway. Ito, lychee.
Ayun yung lychee, kakaiba.
Lychee, ayan.
Maganda.
Kakaiba. Parang fruit salad yung dating niya. Ayan, oh.
Oo. <laughs>
Ayan, oh, may mga ano pa, melon. Kakaiba.
Grabe, binagsak na ng presyo.
Bagsak presyo, ayan. With the 11 feet, di ba?
Oo, pang 11 pa, no?
Klay Thompson yan.
Klay Thompson.
Ayan, from 8,995, 4,497.50 na lang siya. Low cut din to, low cut na low cut din, saka high cut.
Same lang, oo.
Yan.
Oo, ganda. Maganda yung ganung colorway.
Tapos ito, yung sa tatay niya, inspired sa tatay niya. Kasi nung yung tatay niya naglaro ng 1987, Michael Thompson, letter M, kaya letter M.
Oo. Ayun pala yun. Ano yung nakalagay dito?
Oo, letter M. Tapos nakalagay dito, Onward Together.
Together? Onward together, oo.
Yan. Onward Together. Yan.
Oo. Ganda rin ng color niya, no?
Trademark niya. Yan, all purple ah.
Purple.
Tapos yung trademark, oh, ayan oh, Klay Thompson, naka-embroid oh.
Purple. Ayan, yung signature.
Saka syempre yung traction niya.
Oo nga. Oo.
Carbon fiber.
<laughs> Magkano na lang?
Yan. Dati siyang 8,995, nasa 4,497.50 na lang siya.
Solid dyan, ah.
Diba? Solid, Klay Thompson.
<laughs> Orang mo. <laughs>